Eto na! Eto na, di ba sabi ko sa isa kong video na mag-gaming tayo kasi nagka-problema yung isa kong account kaya dito na rin. Tara, ito na yung first vlog ko. Manonood pa tayo. Hulaan nyo kung anong papanoorin natin. Namimiss ko to. Pakita ko sa inyo yung isa kong account. Yan. Ito pa yung naalala ko pa yan eh. Yan pa yung pangalan niya. Yan. Hindi ko makita yung E. Yan. Tapos L. Tapos yan. Tapos punta kayo dito. Ayun. Ayan. Account ko dyan. Uy, kagi. Tingnan nyo to. Panoorin nyo. Panoorin ko to. Panoorin nyo to.
So guys, magpa-Blox Fruit tayo ngayon. So,
I-share ko lang sa inyo na nakaayos ako. Ayos.
Blox Fruit ako. Ipapamax ko to. May part 2, may part 1, part 1 to. Part
Ay, lahat yun.
2 pagaling. Part 2, part 4. Pag nilevel ko to 300. Hanggang 200 lang tayo. Part 5 to 600, 600 na. Part 6 700 na.
Tingnan nyo yung oldest ko. Wala.
Part 9, part 8, 2, 2,
Parang ito yung, parang dito yun.
level 4, 2 level max. Okay.
Lagi dito yun.
Dito kasi kapatid ko hindi ano. Uy, ang galing nagro-Roblox.
Dito.
Kaya ako nag-isip.
Hindi. Hanapin ko yung iba. Hanapin ko yung iba. Hindi ito yun. Yun, napakita pa talaga sa video. Hindi yan yun. Hindi yan yun. Hindi pa nga tayo nag-start magsulat eh.
Palitan ko to. Palitan ko to ng ano. Di ba yung isa kong account yun, yung palagi kayo din nanonood, 6 subscribers. Ito 4 to eh. Palit mo ako, palit muna nga na. Yun na nga lang, balikan ko to. Gaming na lang to. Masaya ka na YouTube. Kay Von na lang tayo. Okay. It's the place. Okay,
Use Sunsilk Smooth and Manageable for 5 times smoother, Lugay Ready fragrant hair. Sunsilk.
Na araw lang, habang nag-chill ako at nakikinig ng music, nang biglang may nareceive akong chat galing sa tropa. At ano to? Nagpapatulong sa Blox Fruit? Pero the thing is kasi, matagal na ako hindi naglalaro ng Blox Fruit, okay? Although yung account ko, may mataas na level yun at kayang-kayang makatulong sa kanya sa pagga-grind, hindi ako ganun kaalam sa Blox Fruit. Pero kasi this time, iba to. Binigyan ako ng tropa ko na to ng mission.
putik na yun, oh.
At ang mission na yon, meron kaming dadalhin na someone sa Second Sea. At yung someone na yon ay si Bonordona. At ang tao na nagbigay sa akin ng mission na to, ay walang iba yung tropa ko na si Argonix, okay? Medyo matagal na rin since yung last laro ko netong Blox Fruit, mga kaibigan, okay?
Invite na yan kasi ano niya sa
And hindi ko ina-expect na ang makapagpabalik pala sa akin sa larong to, si Argon, okay? Ano lang, I was peacefully minding my own business tapos bigla niya ako kinontak out of nowhere na magpapatulong daw siya. Kasi gusto niya pa Second Sea yung account ni Bon, okay? Ngayon itong account ko dito, kaya naman, medyo malakas naman siya, okay? Kaya inaccept ko na agad yung offer ni Argon kasi sayang din, okay? At saka makakatulong tayo. Pero anyway, if you haven't already pala, nakikita nyo yung like button sa baba, make sure na i-click nyo yung like button, okay? Leave a like on this video. Paabutin nyo to ng mga siguro 500 likes in today's video. And also subscribe if you're brand new kasi marami kayong content na abangan sa channel na to na katulad ng ganito, okay? Pero anyway, eto na. For the first time for ilang months ba ako na hindi nakapaglaro? Isang taon din siguro. Maglalagin tayo sa Blox Fruit para kay Don Marco, aka Bonordona.
Nga pala, pag may nag-isang nag-subscribe, road to 5 subscribers na tayo.
Okay, eto na. Ano nangyari doon? Nag-start na ba? Okay, ayan na. It's calling Roblox pa. Ito na, ito na, ito na. Nag-start na.
Miss ko yung tunog na yan. Laksan natin. Oh my goodness, na-miss ko yung tunog na yan. Yun na medyo matagal na siya narinig ko yung tunog na yan. Tapos pwede natin, syempre maging pirates, okay? Yun. Okay, so wala na masyado ako natatandaan sa laro na to, okay? Di matagal din since nung last na laro ko nito. Pero kung makikita sa baba, level 2,000 po tayo dito, okay? Kasi yun yung ata yung ang last laro ko nito. Ang last na max level, 2,000, okay? Kaya 2,000 yung level natin. Hindi ko nga alam, nakaano ata tayo, shark race tayo. And then, uy, naka-light fruit pala ako. Ooh, okay. Napa-awaken ko na ba tong isang to? Tingnan, check natin. Oh, hindi ko pa siya napapa-awaken. Okay. So, ganun katagal since nung last na ano, hawak ko dito ako na to. And I think capable naman ata tayo na tulungan si Argon na magpa-level, I think. Pero, sa pagkakaalam ko, mas maganda gamitin magpa-level siguro Buddha kaysa sa light. Ewan lang, ano bang prefer nyo pag nagpapa-level kayo, nag-grind? Mas prefer nyo ba Buddha or light fruit? Ako kasi mas prefer ko Buddha. And ang alam ko rin yung Buddha fruit netong account na to ay awakened na. So siguro yun yung gagamitin natin mamaya kapag magsisimula na tayo, okay? Pero anyway, huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa, okay? Currently, dito tayo ngayon sa second sea, okay? And si Argon ay nasa first sea pa. Kaya, gagawin natin, pupunta natin siya sa first sea. Tara na, sunduin na natin siya at magsimula tayo sa pag-grind na to, okay? Medyo matagal tong isang to, mga kaibigan, kaya please leave a like and subscribe kasi feeling ko abutin kami ng ilang baka araw ang abutin namin dito, okay? Pero anyway, tara, punta natin si Argon sa first sea. Alright, mga kaibigan, kung makikita nyo ngayon dito sa likod ko, eh nandito si Bon Ordona. <laughs> Totoong account po yan ni Bon Ordona, mga kaibigan, okay? Kita nyo yan. Pero ngayon, hindi si Bon yan, okay? Yan si Argon, okay? Aray ko, oy Gon!
Ay, kamusta pare? Kamusta pare?
Parang ano, balita ko, kailangan mo daw ng tulong ko, ah.
Kailangan ko ng tulong ngayon pare kasi wala akong mahingi ng tulong kasi andito ako sa Cebu, wala akong wifi at alas 12 na ngayon.
Tama. Oo. Tama ka ng taong nilapitan, huwag ka dun kay King FB, binubuli ka lang nun.
Binubuli nga ako, nabwisit na ako dun eh.
Huwag ka na dun, huwag ka na.
Sobrang binubuli ako dun.
Palagi ka bang pinagtitripan?
Lagi ako pinagtitripan, di ko alam kung tinutulungan ako, pinagtitripan ako lagi.
<laughs> Wala, ganun talaga yan.
<laughs>
Okay, ano bang matutulong natin? Ano bang goal natin ngayon video?
O ngayon, ang goal natin ngayon, Gwen, is kailangan natin mapasecond sitong account ni Bon. Okay? So ngayon, kailangan ko ng malakas na hero na kagaya mo.
Madali lang yan, ah. Sige, sige, sige. Ganon, kalakas.
Aray! Aray!
Ay, sorry.
Ganun kalakas, one hit, one hit, ganun kalakas.
<laughs> Ganon kalakas. Na-click ko. Sorry.
Ganun kalakas.
Ganon kalakas. Oh, sige, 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 sige.
<laughs> Grabe ka naman, boss.
Sorry, na-click. Na-click ko, sorry, naka-on pala PvP.
Diba?
<laughs>
Pero yung ano mo, yung itutulong mo sa akin, syempre, papalakasin natin si Bon.
Kasi, okay. Kasi balita ko, gusto mo siya sorpresahin eh, pag uwi mo.
Syempre, dito kasi ako sa Cebu ngayon, so susurpresahin natin siya. Okay?
Okay, tara, tara, magsimula na tayo.
So ngayon, wala na natin.
Ano ba inaantay natin? Tara na, oh. Enable mo na yung quest dito para ano.
Hindi, di ako makakapag-push yan. Ay, hindi.
Hindi ka quest.
Bigyan mo muna ako light fruit.
Ay, gusto mo ba? Gusto mo ba?
O, bigyan mo muna ako light fruit. Bakit kasi binigay?
Teka, paano kita bibigyan? Kailangan natin umupo ata. Paano ba? May trading hall ba dito? Paano ba magte-trade?
Ay, bawal pa ako makabigay kasi nasa ano pa ako eh, first sea.
Ah, so hindi ka pa makakapag-trade. Naku po, yari. Paano kita mabibigyan?
Oh.
Eh, nakastore to.
Hala ka.
Hirap niyan.
Walang hiya. Ah, alam ko na.
Ano, no, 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 no.
Sige, maglalasit na lang ako. Maglalasit na lang ako ng mga ano dito.
Ano ba? Wala kasi, kailangan mo pa mag second sea talaga para makakuha ng light fruit.
Oh, ayaw nga. Hindi, hindi, hindi. Kailangan mo mag-spin.
Meron ba?
Nakapag-spin ka na ba?
Oh, ito nakuha ko. Tinry ko kanina kung makakuha ko ng light fruit. Wala talaga, gar.
Maganda ba yan?
Ha? Hindi, pangit to. Ano to eh? Rubber ata to isang to.
Mas maganda to rubber ko.
Ah, naka-rubber ka naman. Oh, naka-rubber ka naman na.
Huwag mo patayin ah.
Ah, binubugbog ako.
Hit mo pa to. Parang kulang pa ata to ng isang one hit.
Oh, teka, paano ba ito may hit na hindi ko napapatay? Oh, napapatay ko talaga eh.
Huwag mo muna patayin. Hindi ko muna papatayin. Mag-ano lang ako code.
Go.
Aray ko!
<laughs> Pinatay ka. <laughs> Pinatay ka.
Walang iya. Walang iya kayo ah.
Yun, sige, suntukin mo.
Oo.
Suntukin mo. Yun.
Oo.
<laughs>
So mga kaibigan, ayan, backstory. Bigyan natin sila ng backstory kung sa mga friendship natin. Si mga kaibigan, hindi pa kasi ako BG dati.
Ayan, yan, yan, yan.
Yan, kaibigan ko na si Wes. Nagsisimula pa lang din ako.
Tama.
Tinutulungan na ako niya ni Wes. Kaya, ano kami niyan, dikit, dikit.
Oo, dikit.
Bang!
Yung dalawang yag balls namin, nagkadikit talaga dati pa.
Patay. Oo, kasi magsabay kami matulog niyan dati sa BG1.
Oo, kasabay kami matulog. Tama, tama. So, habang nagpapalevel kami ni Argon, na-realize namin na yung method na ginagawa namin ay sobrang bagal.
Sa last, mag-subscribe sa akin dito sa account na to.
Kaya, nag-isip kami agad ng efficient way para makapagpa-level. At yung efficient way na yon ay kalabanin ang mga boss.
At sa isa kong account na magpapa-road
Huwag mo patayin, ha?
Hindi ko alam kung kaya ko. Ayun. Ayun, sige, banata mo.
100K tayo.
Banata mo. Banata mo.
Then magpapa-road 100
Ito na.
Yan.
tayo.
Bilis! <laughs> Uy, angas niya suot mo, Gon, ah.
Bilis, bilis, boy.
Panoorin niyo muna to para
Parang ano ah, captain ka na?
Yan, kita mo yan. Kita mo yan.
maranasan niyo rin yung mga ganyan.
Ano ang level na natin ngayon mga kaibigan is level 154.
Nagko-content ako ng ganyan sa YouTube kasi di, walang background.
Saan na tayo pupunta, Wets?
Papunta tayo ngayon sa saan ba? Sa fountain na ba tayo next? Nakalimutan ko na rin na sa
Hindi, hindi pa.
Wala nyo.
FRC. Di ba ba?
Hindi, doon tayo sa may kalangitan.
Nasa labas tayo o nasa bahay?
Ayun ba yun? Oo nga, nakikita ko, nakikita ko.
Kalangitan? The heck?
Tara, tara. Konting ano na lang, konting kembot na lang to, Gon.
Sa bahay tayo.
Ilan ba? 700, di ba ang second C?
Oo, nasa 154 na tayo. Mabilis lang, wala pa tayo sa oras.
154. May isang oras. Kaya to, kaya to guys.
Peace out.
Let's go.
Subscribe.
Go, boy. Kaya ba, kaya?
Kakayanin. Teka, naghanap, nagtatawag.